Nga talaga ang kasabihan na sa mundo ng politika, walang kaibigan o walang permanenteng kaaway. Dahil nakikita natin ngayon, ang dating sinusuportahan po natin, eh ngayon malinaw ah, na isang pambubudol po ang ginagawa sa atin. At ang dating si Leni Robredo na minumura niya, uh, sinasabihang diktador, magnanakaw, mandarambong, mandaraya, naku po, lahat na lang ata ha, na mga masasakit na salita na available sa mundong <laughs> ibabaw <laughs> ay sinabi niya na. Mga kababayan natin kay Bongbong Marcos. Ngayon nahangang-hanga ito, mga kababayan.
Lang yung fight nila. Pero in every other um, yung relation sa politika, nakakatulong din sa bayan na um, merong, merong checks and balance. So ngayon,
Hmm, tama yan. Actually, nakakatulong talaga na may check and balance. Tama po, tama. Pabor tayo dyan.
parang all we can do is observe and watch kung ano yung kung ano yung mga susunod na mangyayari.
Mm.
And hope
Wow, nagwa-watch and observe po ano. Kasi alam natin mga kababayan, ah, na kapag bumagsak na itong si Vice President Sara dahil sa kanilang propaganda na ginagawa at mukhang ginagatungan nila itong si Tambaloslos o si Bongbong man o si Liza man para sirain itong si Vice President Sara, eh kapag nanalo na, napabagsak na po nila, naging matagumpay na sila, eh pwede nang pumasok ang kanilang uh, grupo, di ba? Ngayon pwede sila makikipag-collab, ah, tapos dadaya, ah, kakalabanin, dadayain na naman nila. O, di, ganun lang din naman yun mga kababayan po natin. Dahil alam natin ang mga ito ay may mga personal interest lang eh. May mga pinoproteksyonan na, na matataas na personalidad, ah, lalo na po yung mga negosyante nitong illegal sa ating bansa. Eh nakikita po natin ah, nasa mga Duterte ay hindi po sila umuobra. Ah, di ba? Yung mga korupsyon, kalakaran ng illegal na droga, yung pardino, padrino, padrinas, kaibigan, eh hindi umuobra yan kay P R R D. At lalong-lalo naman kay Vice President Sara ah, kung ito ay magiging presidente. Kaya ngayon, para maproteksyonan nila ito, ang nakikita ko ay talagang sisirain nila itong si Vice President Sara at patuloy sila na magsisipsip dito sa tinatawag nilang diktador at isang magnanakaw. So ngayon halos pari-pariho na po sila ng title. <laughs>
No, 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 no.
Pari-pareho na kayo ng title ngayon. Ah.
hopefully from all the allegations and pagdepensa sa sarili, mas makakapag-decide tayo na mas maayos later on.
Mm. Okay. Mm-hmm.
Because of the direction that was taken by the past
Kami nakapag-decide na kami. No more Marcos, ah, no more Dilawan at Pinklawan. So dapat na maupo sa ating uh, gobyerno, lalo na rin yung mga tambaluslos. Nak ng baka.
Galing na yan, ikis na yan, ikis na. Malapit ng twenty twenty-five, mga kababayan.
Administration. Parang instead of using that to our advantage, naging ano pa tayo, di ba?
Hmm.
Parang lalo pang naging subservient tayo sa China. Nakabaliktaran nito ng
Ah, tuwang-tuwa siya sa polisiya ni Bongbong Marcos, ha. Parang gusto maging DepEd Secretary si Ma'am Shi, ah.
No, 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 no.
Alam ko na yung mga gimmick na yan. Kaya ayaw niyang tumakbo sa pagkasenador. Gusto niya lang sa local executive. Kasi anytime, pwede siyang hugutin. Ah. Alam naman natin yung tunay na kulay ah, na nakaupo ngayon sa ating bansa. Ah, at ang kulay nyo, eh, <laughs> iisa lang. Ayaw tumakbo, ha. Totoo lang, ha.
ng dahilan kung bakit nag-file tayo ng case before the arbitral tribunal. Para sa akin, mas yung response natin ngayon better than it was over the past six years, from twenty sixteen to twenty twenty-two. Kasi mas, mas fineflex na natin yung karapatan natin. O, mas strength ko yung executive. Mas effective ako na on the ground, doing community work.
Mm-hmm.
Um, so, hindi, hindi very probable na magkakandidato ako for the Senate.
Alright, tandaan natin yan ha, mga kababayan. Hindi daw siya tatakbo for the Senate. Siguro may offer kasi yan. Ah, abang-abang ka lang dyan, Ma'am Leni, ha? Kasi may offer kami sa'yo. Huwag ka nang tumakbo na senador. Alangan namang tatakbo siya na senador. Eh kung manalo siya, eh kung manalo. Ah, sa bagay, malakas ang ano nito eh, malakas ang mga ito sa mga pinklawan eh. Eh kung fourteen million lang, kaya nilang ibigay dito, eh kaya nilang mapapaupo itong si Leni eh. Ah, so ngayon mga kababayan po natin, eh mukhang masyadong sumisipsip na po itong si Leni. At nagugustuhan na po yung uh, taong tinatawag niya na diktador <laughs> at uh, magnanakaw. Eh magsama-sama na sila ngayon, eh di pare-pareho na silang magnanakaw. <laughs> Magnanakaw, tambalos-los, lutang. Naku po, sabay-sabay na sila magsama-sama. Alam niyo po, uh, kung hindi lutang itong si Leni, dahil may kontrobersya sa nangyari sa kanyang asawa noong uh, nakaraan sa administrasyon ni PNoy, naging vice presidente ito, pero hindi niya inimbestigahan. Bakit? Ah, dahil yan po yung may control sa kanya. Ganon din actually yung nangyari ngayon kay Bongbong Marcos. Ang kiniklaim niya na dinaya siya ni Leni noong twenty sixteen. Diba? So bakit ngayon hindi mo halongkatin yan at imbestigahan para malaman kung may paglabag ah, sa polisiya ng uh, COMELEC, kung bakit nakalusot ang mga pandaraya? So bakit hindi niya ngayon iniimbestigahan? Diba? Total, presidente na siya. Kung talagang gusto niyang malaman kung may mga pandaraya na ginawa itong si Leni Robredo noong twenty sixteen. Ngayon, ang gusto niya imbestigahan ay uh, gentleman agreement daw, Extrajudicial killing daw, ah, para sirain itong si ah, dating Pangulong Digong ah, bilang ah, kanyang pagre-response o resback o paghihiganti niya dahil binabanatan siya ngayon na isang bangag, <laughs> mga kababayan po natin. Kaya kung ako talaga, eh dapat uh, uh, tuparin niya na lang ang kanyang mga pinangako. Ano ba yung mga pinangako niya? Pagpatuloy ang nasimulan, infrastructure, kampanya laban sa illegal na droga, uh, iangat ang kabuhayan ng mga magsasaka, yan, papapauwiin ang mga kababayan nating O F W ah, para magutom. Hmm? <laughs> Hindi nga mababa yung bigas. Eh, ngayon nakikiusap pa sa ating mga kababayang O F W ah, na umuwi na daw sa ating bansa at magninegosyo. Anong inonegosyo nila? Ibagsak nga yung ating ekonomiya, bagsak ang halaga ng piso. So nakita natin na ang lutang at ang budol, pag pinasama, lutang na budol. Walang mangyayari talaga sa ating bansa. Ayan, oh, kayong bahala na dyan. Anong bahala maghusga dyan mga kababayan natin. Ay, binigay ko na yung aking sariling paghuhusga. Maraming salamat at God bless po sa inyong lahat.